Hello everyone. For today's videos, ni Ami karon sa gawas, o so, ang lipayan sister, o oh. paso sila, borasad sila og tro. O di ba? Salamat sa Ginoo sa nag-imbitar na mo kay na libre ang among panihapon. Nindot kaya ang ilag dapit, bugnaw og malinaw. So di ba? So salamat sa Ginoo kay libre na among panihapon. Dahil si nanay, oh, malipayon kayo. ane dahil sa tip daw pili dahil sa iyo masudaan. At to sa dito sa sugbahan, nagpasugba og oh, to na. So, salamat kayo sa nangimbitan namo mo, bisagluyo sa kabisi. O, oh, nangyari sa kananan. And sinanay si nanay, pahiyom dahil kay kao oh, naman. Inom dahil sa juice, dili tas o sugar. O, oh, di ba so na nae ka online siya so wala na gatapos ang loving labing sister. picture picture dayon ablay ablay thank you for watching